Mga kapatid, ang ating love question of the day. Kung magkaiba talaga kayo ng hilig ng partner mo, papaano mo ginagawang mag-compromise? Ayan, sabi ni Janice Dagami, ay nako, para sa akin, give and take, Kuya Poy. Yung hilig ng asawa ko kasi, uh, manood ng movie sa YouTube. Pagka nagugustuhan ko yung movie, makikinood ako. Pero pagka hindi, hinahayaan ko na lang siya. Gagawin ko na lang, magbabasa ako ng novel sa cellphone. Social. Oo, pero minsan nagagalit sa akin pagka tinatawag niya ako. Hindi ko pinapansin uh, dahil nga tutok ako sa pagbabasa. Kaya ang ending, panonoorin niya. Ah, okay. Ang papapanoorin niya ay yung alam niya na panonoorin ko rin para sabay kaming manood. Naiinis kasi pagka daldal <laughs> siya ng daldal tapos hindi ako uh, sumasagot. Oo nga, pero ang sweet nun, ano? O sige, ano bang gusto mong panoorin? O, yun na lang tayo. Ah, nag-a-adjust parehas dahil gusto nila ng time together, di ba, doon sa isang uh, hilig. Si uh, Luella Dumaog, sabi niya, for me, ayan, pag-uusapan po naming uh, dalawa yan ni partner. Ayan, katulad po sa amin, si uh, boyfriend, mahilig siyang mag-M L. Ako naman, uh, Korean novela. Uh, nagtatanungan po kami sa isa't isa kung ano ang nagaganap sa mga hilig namin at sa dulo nun, pagka meme time na, uh, uh, this is meme time na talaga, Charis. <laughs> Ganon. Pero alam nyo, itong uh, sagot ni Archie Salazar, panalo to para sa akin. Oh, sige, ito gusto kong gawin eh. Ito yung hilig ko. Ito rin yung hilig ko eh. Oo, alam nyo, ang sagot niya, toss coin. Oh, toss coin na lang tayo. Pwede naman yan eh. Oh, para wag ka na magalit, wag ka na magtampo. Oh, dito na lang, alika, mag-toss coin tayo. Diyan, itong, uh, yan, katulad yan sa pelikula. O, anong panonoodin natin? Ito o ito? Oo, toss coin tayo. Ganyan. Pwede. Uh, paminsan-minsan, <laughs> di ba? If only to uh, lighten up the mood. Oh, eto. Dali, sabi ni uh, Cecil Kua, yung husband ko, Kuya Poy, mahilig <laughs> sa, sa kahayupan. Oh, ano bang kahayupan to, ha? Uh, Cecil Kua, sabi niya, kaya, <laughs> kaya halos lahat ng zoo napuntahan na namin. Ah, talaga yung mga hayop naman pala yun. Oh, samantalang ako naman, mahilig akong manood ng uh, sine, lalo na nung mag-boyfriend pa kami. Pero ngayon mag-asawa na kami, ako na lang ang nag-a-adjust. Lagi pa rin naman kaming namamasyal sa mga zoo. Ayan, this time kasama na yung mga anak namin. Pero sine, hindi sa palabas. Ayan, asawa, asawa na, hindi na magjowa. Ayan, kaya wala na akong magawa. <laughs> Ganun na lang. Oo, kala ko naman kung anong kahayupan naman yan, Cecil Kua, ang ano, gusto ni uh, husband. Pero salamat sa iyong sagot. Ayan, si Abigail Enriquez, sabi niya, give and take lang uh, sa hilig namin. Like, susupport ako sa'yo pagka nagbabasketball ka. Ayan, basta ba hindi rin ako kompormiso yung time niya sa akin. O, di ba? Ayan, sabi ni Ronald Romero, para po wala ng pagtalunan, ibigay na ang hilig niya. Basta po hindi makakasama sa pagsasama. Ayan, ganoon. Ayan, pe, pwede rin. Aba, sabi nung ate ko, si Ate Arlene, sabi niya, mag-jack and poy, pe, pwede rin. Di ba? Yung mga cute lang na ganyan. O, para magtagpo kayo, ayaw mo talaga nito, ayaw mo niyan. O, kakainin natin, dito tayo, dito tayo. Hindi, sige, mag-jack and poy tayo. O, best of three, best of five, ganyan, para may, uh, di ba? Pwede yung mga ganoon eh. O kaya naman yung ano, alam niyo yung uh, sa manok. O, yung sa manok, may wishbone yan, di ba? O, dati nung uh, mga bata kami, may wishbone kung sino makakuha nung uh, mas mahabang uh, parte ng buto. O kaya ginagawa pa rin naman yan doon sa mga popsicle sticks, di ba? Yung mga ganyan. O kaya sa toothpick. O sige, bunot ka. Di ba? Kung sino mas mahaba or kung sino mas maikli ang uh, makuha, siya ang panalo, yun ang masusunod. Di ba? Yung mga ganyang kaswitan lang din. Ayan. Pero ano't ano pa man, ha, mga kapatid, ang ating uh, kailangang uh, pagtagpuan sa gitna. Oo, pag-usapan na maigi ng may kahinahunan. Yun yung pinaka-sweet. Diba? Dahil you just don't expect na every time na meron kang hilig gawin, halimbawa, mahilig magmotor ang iyong uh, partner. Ayan, mahilig magmotorsiklo and you expect your partner na lagi nga angkas sa motor o kung nagmomotor din siya, uh, join siya ng join, diba? Eh, medyo magtatagpo kayo sa gitna. Huwag dapat pag-uumpisahan yan ng mga, ng mga awayan. Oh, at huwag naman mapupunta doon sa punto na iba na yung inaangkas mo. Ang galing, ano? Oh, ayaw sumama nung ano nga partner ko, iba na lang iaangkas ko. Oh, mai-text nga si ano, si <laughs> oh, yan yung mga ganyan. <laughs> 'Di ba? Oo, ganoon. 'Di ba? Relax lang, dapat mahinahon at oh, merong uh, sapat na pangunawa talaga para magtagpo sa gitna at walang away pa. Okay? Ayan, pero syempre sa ibang mga hilig, kapag ka bawal ay bawal. Baka naman <laughs> yung jowa mo, oh, merong uh, bisyo, oh, na ipinagbabawal, no, eh, hi, bisyo yan eh. Masamang kinahihiligan niya. Patigili mo yan, pa, pahuli mo yan. Kapag ka ganyan na magbago, o, iparehab mo yan. <laughs> Hindi yung, sige na nga, dahil mahal kita. Oo, papasok na rin ako, susubukan ko na rin yung masamang bisyo mo. Naku po! Oo, wag ganon ha. Oo, wag ganon. Ayan, hindi kompromiso ang uh, tawag doon.